Hello everyone, I'm Jelly Ann from Jelly Ann Tutorial. Welcome or welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, pahingi naman dyan isang subscribe. Hit mo na rin ang bell button para updated ka sa mga susunod nating i-upload. So dito ang topic natin ay paano ba gumawa ng sarili nating logo gamit ang ating PicsArt. So, kailangan mag-download kayo ng PicsArt para makapag-create tayo. So, itap lang natin yung plus sign, tapos hanapin natin dito yung uh, blank background. Yung blank talaga siya. So, tinuturo ko naman dyan yung mga ginagawa ko. Tapos, dito sa baba, hahanapin natin dito yung, yung shape. So, yan. Ito siya, circle yung pinili ko, pero may iba-ibang design dyan. At kayo ang bahala kung anong gusto nyong uh, shape. Basta sa akin, circle. Tapos pindutin natin tong color. Ayan. So, dito, pipili tayo ng color, kung anong gusto mong color, di ba? At pag okay na nga, ayan na siya. Pwede mo siyang palakihin na ganyan. Ayan. Tapos, dito sa baba, mag-add photo tayo. So, pumili lang tayo ng picture. Pag nakapili na, pindutin natin yung add sa taas. Tapos, hilahin natin ito para lumaki siya. Ayan. Palakihin lang natin. Tapos, dito sa baba, itong cut out. So, pindutin natin itong gunting. Tapos, kung may makikita ka dyan person, uh, pindutin nyo yan para mamula yan. So, pag ganyan na, um, pindutin natin yung check sa taas. Tapos, ilagay natin dito sa ating circle. Medyo palakahin lang natin. Ayan. So, adjust, adjust lang natin ganyan. Ayan. So, yan. Kung makikita nyo pala yung aking ginawa. Ayan siya. Ayan yung aking gagawin ngayon. Yung nandyan sa taas. So, para may sarili tayong logo. So, ito pwede nyong gamitin sa mga videos nyo para malaman na sa inyo talaga yung ano, video. So, dito erase lang natin yung mga sobra. Ayan. Wait lang natin. May na-signal ng person. So, dito ginamit ko lang yung eraser para maalis yung mga sobra. At kayo nang bahala kung anong gusto nyo o kung anong gusto nyo alisin sa inyong picture. So, ayan, sample ko lang yan sa inyo. Pwede nyo gayahin, pwedeng hindi. At dito, itap natin ito, yung sticker. Tapos, mag-search tayo dito ng Ayan. Tap lang natin yung search bar. Magse-search tayo dito ng panglagay natin dito sa ating gagawin. Search natin yung frame. Pag nag-type ka dito ng frame, marami siyang uh, inire-recommenda. Kayo na mamili kung anong gusto nyo dyan. Marami dyan. May flower, may aesthetic, may color blue, gold, ganun. So, sa akin, ang tatype ko dyan ay frame, circle. So, yan. Then, search natin. Um, alin kaya dyan? So, maraming pagpapi- pagpipilian dito sa PicsArt. Ayan. So, dito pala yung may mga plus na nakalagay. Ay, may bayad yun. Do, so, ang, ang pipiliin natin dito, yung walang bayad. Siyempre, tayo ay wala naman pambayad. At tayo lang ay doon sa libre lang dapat. Siyempre, masarap ang libre. Kaya dito tayo sa libre. Kung makikita nyo, ang gaganda nung may mga bayad. Ano. So, ayan. Halos lahat may bayad eh. Pero meron dito libre. Siyempre, dito tayo sa pababa. Pababa. So, ayan. Scroll down, ganun. At pili ka na lang dyan ng gusto mong mga design. So, marami siyang magandang design dito. Mga pambabae, pwede panlalaki. So, ayan. So, ito yung pipiliin ko pala. Ito ang pipiliin ko. So, ayan na siya. Tapos, hilahin lang natin para lumaki siya. Ganyan. And then, ito mahirap eh. Yung pag-adjust-adjust talaga. So, itatama ko ngayon ito doon sa bilog. Ayan, wait. Kailangan talaga natin ditong itama sa bilog yung circle na itong, itong kinuha natin kanina. So, ayan. Itong circle, kailangan natin ilagay doon sa atin. Liitan lang natin yan. Ayan. So, taklob yung mukha, di ba? Ayan, nagalaw ko pa. So, mahirap dito kapag ka, ano, na nagagalaw mo pa yung naayos mo na, di ba? Pindutin natin tong eraser sa taas. Tapos dito may size, pwede nyo palakihin, paliitin. At yan nga, ilagay-lagay natin dito sa ating ulo para nga makita natin, ay para maalis natin yung nasa ulo. And then, ayan na siya. Pag okay na, itap lang yung check sa taas.
So, ganun lang yan. Maganda may sarili kang ano, may sarili kang, anong tawag dito? Logo. So, ayan. Pwede mo nga rin itong gawing profile sa yung ano eh, YouTube, sa yung Facebook, TikTok. Pwede rin siya pang profile. Pero dito maglagay tayo ng text. Ayan. I-type lang natin yung text sa baba, tapos i-type natin yung gusto nating ilagay. Siyempre, ilalagay ko dito yung pangalan ko. So, example ko na lang itong Jelly Ann Tutorial, yung pangalan ko dito sa YouTube channel. So, ito na nga siya. Tapos, pili tayo dito sa baba ng style. So, marami ditong pagpipilian. Kaso may mga bayad nga yung iba. So, ang pipiliin mo lang talaga yung libre. Pero kung gusto mo naman magbayad, eh di piliin mo na kahit yung merong plus sa taas. Ako kasi doon lang sa libre eh. So, ayan. Kung makikita niyo yung ginagawa ko, pumipili lang ako ng mga style at saka color dito sa baba. Marami naman kayong pagpipilian dyan. So, ito, ayan ang napili ko. Ayan, tapos punta naman tayo dito sa sticker ulit. Tapos dito sa search bar, magsi-search ulit tayo dito ng mga ano, design na pwedeng ilagay dito. So, ito ay smoke. Ayan. So, ayan, ay i-back muna pala natin. Tapos, i-save natin ito. Pindutin natin yung arrow sa taas para mag-save. Ayan. And then, check natin sa gallery kung nag-save. Para naman meron tayong ganyang edit. Tapos, bukod pa yung merong design, diba? So, ito, nandito siya sa ating gallery. Okay, balik tayo dun sa PicsArt at magagawa tayo ng ibang may design naman. So, ito, nandito tayo ngayon ulit sa sinearch natin kaninang smoke at pumili nga lang tayo dito ng design na gusto natin. So, ayan, marami dyang libre. Ayan, may mga ganyan. So, kayo na lang bahalang mag-search kung anong gusto nyong design. Ito kasi aking napili. Ito ay sample lang naman sa inyo. Ayan, palakihin lang natin ganyan. Tapos, itap natin itong layer dito sa taas. Tapos, ilahin natin hanggang baba para doon siya sa likod. Okay? Tapos, ito na siya. Ganyan na yung design na gusto ko. Tapos, medyo palakihin lang natin ng konti. Ayan. Sample lang ito yung pinakita ko sa inyo. Sample lang. Pwede kayong maggawa dito ng kung anong gusto niyo design kasi maraming pagpipilian dito sa PicsArt. So, yun. Ito nga pala yung mga nagawa natin.
So, ayan, meron na tayong sariling logo sa ating mga video. Pwede nyo siyang gamitin dito sa YouTube, pwede sa TikTok, pwede nyo nga rin siyang gawing profile, eh, kayo nang bahala. So, ganun lang at nag-share lang ako kung papaano nga mag-edit dito sa PicsArt. So, ay sana nasundan nyo yung mga ginawa ko dito at naintindihan nyo yung pinaliwanag ko. At kung nakatulong naman sa iyo ang video na to, ay huwag mo naman akong kalimutan. Bigyan mo naman ako dyan ng isang like and please don't forget to subscribe ng aking YouTube channel. So yun lang. Thank you for watching. Bye!